Dito tayo mula sa may Manila Police District. Nakahanda na ho ang naturang police unit para daw ho sa mga gaganaping mga rally ngayon pong Oktubre hanggang sa may buwan ho ng Nobyembre. Nagsasagawa rin ang pulisya ng simulation exercise. Kaugnay pa rin po nito. May update dyan si Bombo Bea Peniza.
Nakahanda na ang Manila Police District para sa mga gaganaping rally ngayong Oktubre at Nobyembre na bahagi pa rin ng Trillion Peso March nitong Setyembre 21. Sa isang eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Philippines kay Manila Police District Spokesperson, Police Major Philip Ines, kabilang sa kanilang paghahanda ang pagtatalaga ng mga security detail para sa mga kilusan na ito habang nagpapatuloy ang kanilang mga monitoring sa mga lugar na madalas pagdausan ng mga rally sa Maynila. Maliban sa itinalagang pulis para sa mga rally, kinumpirma rin ni Ines na mayroon ding mga tauhan ng Manila Police District na naka-standby para magbigay ng augmentation kung kakailanganin man sa mga protesta na ito.
May security plan na tayo para dyan at tuloy-tuloy pag-monitor natin doon sa mga projected na magkakaroon ng mga rally. Ang sa atin lang dito, yung handang-handa yung Manila Police District doon sa mga kakailanganin natin na personnel para doon sa security coverage natin. Yes, ganun talaga. Meron tayong mga deployable personnel at may naka-standby din tayo para kung sakaling kakailanganin nila ng karagdagang security forces, meron tayong mga makukuha.
Tiniyak rin ni Ines na nakahanda na ang kanilang mga tauhan para sa nakatakdang mga rally na ito kung saan nagkasa naman ng isang simulation exercise sa Manila Police District nitong linggo sa Mendiola. Higit sa 200 mga pulis naman ang nakilahok sa simulation exercise kung saan wala namang namataan ng mga pagkilos ng mga grupo sa naturang lugar. Layon din ang pagsasanay na ito na mas mapalakas pa ang kakayahan ng mga pulis sa ilalim ng Civil Disturbance Management na siyang nagsisilbing barikada kada magkakaroon ng kilusan at rally sa ilang bahagi ng Maynila.
Wala naman tayong nakita na mga grupo na pumunta roon. Ganun pa man, yung kahandaan natin to palagi natin inaangat, nagkaroon nga tayo ng SIMEX para pagandahin natin yung ating mga CDM contingent. Ang sa atin dito, tuloy regular itong ginagawa ng MFP personnel natin, hindi lamang dyan sa CRB Mendiola, sa iba pang lugar dito sa Maynila.
Samantala, hinikayat naman Ines sa mga grupong nagbabalak magsagawa ng malawakang kilos protesta sa Maynila na mas mainam kung magkaroon sila ng mga permit upang maging otorisado ang kanilang mga isasagawang pagkilos. Sa ngayon, wala pa namang natatanggap ng mga permit mula sa mga progresibong grupo ang kanilang tanggapan habang tiniyak naman Ines na pananatilihin nilang permissive ang batas hinggil sa pagpapahayag ng kanilang mga saloobin basta't matiyak na magiging maayos at mapayapa ang mga ikakasa nilang programa.
Yes, we encourage yung mga organizer na kumuha sila ng permit para maging maayos at makausap natin ano yung mga plano nila. Sa atin naman dito, naging permissive naman ang batas natin. Kahit minsan wala silang permit, napapayagan natin sila basta maging organisado, kalmado at payapa lang yung kanilang ginagawa. Pero patuloy natin pinapakiusap Na ang karapatan at kalayaan laging may kaakibat na responsibilidad.
Dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.